Kinailangang mamatay ni Jose bago ang Panginoon dahil hindi na niya kayang saksihan ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Siya ay labis na napakabait, labis na mapagmahal. Siya ay lubos nang nagdusa sa mga pag-uusig na dinanas ni Jesus mula sa kasamaan ng mga Hudyo mula sa kanyang ika-20 hanggat ika-30 taon. Ang mga sumusunod ay ang kwento ng pagkamatay ni Jose, asawa ni Maria, at amain ng ating Panginoong Hesus. Ito ay hango sa mga visions ni Blessed Anne Catherine Emmerich, isang mistikong madre na nabuhay noong ika-19 na siglo. Sa paglipas ng panahon bago magsimula ang misyon ni Jesus sa pagtuturo, madalas ko siyang nakikitang nag-iisa at nagmumuni-muni. At sa taong naging 30 anyo si Jesus, unti-unti nang humina ang amain niyang si Jose. Madalas kong nakikita si Jesus at si Maria na magkasama. Minsan, nakaupo si Maria sa lupa malapit sa higaan ni Jose o sa mababang upuan na ginagamit din bilang mesa. Halos hindi ko sila nakikitang kumakain. Ngunit kapag kumakain sila o nagdadala ng pagkain sa higaan ni Jose, binubuo ito ng tatlong puting piraso. Medyo mahaba at may apat na sulok. Mga dalawang daliri ang lapad na nakalatag magkatabi sa maliit na plato. At nakikita ko rin ang ilang maliliit na prutas sa isang pinggan. Binibigyan nila siya ng isang tasang inumin. Nang nag-aagaw buhay na si Jose, nakaupo si Maria sa ulunan ng kanyang higaan, nakayakap sa kanya. Nakatayo si Jesus katabi nila. Napuno ng liwanag at mga anghel ang buong silid. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, ang kanyang mga kamay ay nakalapit sa kanyang dibdib. Binalot siya mula ulo hanggang paa ng isang puting kumot. Inilagay sa isang makipot na kabaong at inihimlay sa isang napakagandang libingan, regalo ng isang mabuting kaibigan. Kaunti lang ang sumama sa libing kina Jesus at Maria, ngunit nakita ko itong sinamahan ng mga anghel at napaligiran ng liwanag. Ang mga labi ni Jose ay inilipat rin pagkaraan ng ilang panahon ng mga Kristiyano sa Bethlehem at inilibing. Sa palagay ko, nakikita ko pa rin siyang nakahiga doon na walang pagbabago.
Kinailangang mamatay ni Jose bago ang Panginoon dahil hindi na niya kayang saksihan ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Siya ay labis na napakabait, labis na mapagmahal. Siya ay lubos nang nagdusa sa mga pag-uusig na dinanas ni Jesus mula sa kasamaan ng mga Hudyo mula sa kanyang ika-20 hanggat ika-30 taon. Nasusuklam sila sa kanyang presensya. Ang kanilang pagkainggit ay madalas nagdudulot sa kanila na sabihin si Jesus ay nagyayabang na mas alam ang lahat kaysa sa iba, na madalas siyang sumasalungat sa mga turo ng mga Pariseo, at palagi siyang napapalibutan ng grupo ng mga kabataang tagasunod. Hindi tumigil ang pagdurusa ni Maria mula sa mga pag-uusig na ito. Ang mga ganitong sakit ay mas matindi para sa akin kaysa sa mga sakit na naranasan ng mga martir. Hindi masusukat ang pagmamahal na ipinakita ni Jesus noong kanyang kabataan sa pagtitiis sa mga pag-uusig ng mga Hudyong puno ng inggit. Matapos ang kamatayan ni Jose, inilipat nina Jesus at Maria ang kanilang tirahan sa isang maliit na baryo na may ilang bahay lamang ang pagitan sa Capernaum at Bethsaida. Isang lalaki na ang pangalan ay Levi, na labis na malapit sa banal na pamilya, ay nagbigay kay Jesus ng isang bahay doon kung saan sila maninirahan. Ang bahay ay mag-isang nakatirik sa lugar na ito na napapalibutan ng tubig. May dalawang tauhan si Levi sa bahay bilang mga kasambahay, at si Levi mismo ang nagbibigay ng lahat ng kailangan nila mula sa Capernaum. Sa maliit na lugar rin na ito nagretiro mula sa pangingisda sa Bethsaida ang ama ni Pedro. Marami nang sumusunod kay Jesus sa mga kabataan ng Nazareth, ngunit hindi sila tapat sa kanya. Ang pamilya ni Lazaro sa Betania ay kilala na ang banal na pamilya. Laban kay Jesus ang mga Pariseo ng Nazareth. Tinatawag nila siyang isang palaboy. Binigay ni Levi kay Jesus ang bahay na iyon upang doon siya mabuhay ng walang takot ng abala at magsama ng mga tagasunod sa paligid niya. Mayroong lawa sa paligid ng Capernaum, isang rehiyon ng lupaing napakaganda at sagana. May ilang ani sa loob ng isang taon, kasabay ang kakaibang nagagandahang mga dahon, bulaklak at prutas. Maraming kilalang Hudyo ang mayroong mga hardin at kastilyo doon kasama na si Herodes. Ang mga Hudyo noong panahon ni Jesus ay hindi na katulad ng kanilang mga magulang. Dahil sa mga kalakalan at pakikisalamuha nila sa mga pagano, sila ay naging lubos na korap.
Hindi mo kailanman makikita ang mga babae sa pampublikong lugar o sa mga bukid, maliban sa mga pinakamahihirap na namumulot ng ilang butil ng palay. Sila ay makikita lamang sa mga paglalakbay patungo sa Jerusalem at iba pang mga banal na lugar. Ang pagsasaka at lahat ng uri ng kalakalan ay trabaho rin ng mga alipin. Nakita ko ang lahat ng mga lungsod sa Galilee, kung saan ngayon ay halos tatlong baryo na lamang ang naroroon. Mayroon noon na di mabilang na dami ng mga tao. Si Maria Cleofas, na kasama ang kanyang ikatlong asawa, ang ama ni Simeon ng Jerusalem, ay nanirahan sa bahay ni Ana, ina ni Maria, malapit sa Nazareth. Pagkatapos ay lumipat kasama ang kanyang anak na si Simeon sa bahay ni Maria sa Nazareth. Ang iba sa kanilang pamilya at ang kanyang mga kasambahay ay nanatili sa bahay ni Ana. Di nagtagal, pumunta si Jesus mula sa Capernaum sa pamamagitan ng Nazareth patungo sa rehiyon ng Hebron. Isinama niya ang kanyang inang si Maria hanggang sa Nazareth kung saan naiwan at naghihintay sa kanyang pagbabalik. Palaging nag-aalala si Maria sa kanya. Dumating din si Joses Barsabas, anak ni Sabas, ang pangalawang asawa ni Maria Cleofas, upang makiramay sa banal na pamilya sa pagkamatay ni San Jose at upang makitang muli si Jesus. Samantala, ang tatlong anak na lalaki ni Maria Cleofas sa kanyang unang asawang si Alphaeus na sina Simon, James the Less and Thaddeus ay may kanya-kanyang buhay na malayo sa kanilang tahanan. Wala silang naging komunikasyon kay Jesus mula pa noong kanilang kabataan. Alam nila sa pangkalahatan ang mga propesiya nila Simeon at Anne sa presentasyon ni Jesus sa templo, ngunit hindi nila ito pinansin. Mas pinili nilang sundan si Juan Bautista, na di nagtagal ay dumaan sa mga lugar na ito.